Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito uh, tungkol pa rin sa utang. Sabi niya, uh, Assalamualaikum po Ustad. Question lang po tungkol sa tabi Tamara ng gold. Haram po ba na hulug-hulugan ng iyong gold? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, sa Islam, pwede po tayong umutang ng installment. Cellphone, sasakyan, uh, mga gadgets, bahay. Pero ang exemption dito ay ginto at saka silver. Ang ginto at saka silver ay hindi pwedeng uh, installment. Hindi pwedeng idaan sa Tamara, sa tabi, kasi ito po ay riba. Ang uh, batas po ng pagpapautang sa ginto at saka silver ay hindi po pwede. Kailangan talaga cash, kailangan on hand, kailangan kaliwaan po. Yadan biyadin. Ad-dhahabu bidhahab, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ginto sa ginto, wal fidda bil fidda, silver sa silver. Kaya ang sino man nagpapautang ng ginto ay haram po yan. Sino mang nagpapa-installment ng ginto, ang nagpautang at umutang ay bawal po. Kailangan talaga sa ginto, pag sa negosyo po, ay cash kung babayaran yan at hindi po pwedeng installment o hindi po pwedeng ipautang po at hindi rin pwedeng utangin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.